Good morning, mga kaloka. Ayan, guys. Good morning. It's already magsi 6 a.m. pa lang. Bibili ko ng pandesal. Ayan, guys. Mag-walking-walking muna tayo. Ang gaganda ng mga bahay dito, oh. Diba? Ayan. Parang malabo yung cam ko. Wait lang. Ayan. Oo nga. Yan, guys. Good morning, good morning. Sana uminit na. Maganda na yung panahon. Ayan. O, diba? May ano na. Kasi ang dami kong linabahan kahapon. Ayan, guys. Ito yung dati yung ospital. Ayan, oh. Ayan, guys. Ayun yung bahay na yung dati yung ospital. Ayan. Kita nyo, guys. Ayan, mga kaloka. Ayan, guys. Daming lumang bahay dito. Ayan. Sino ba ito? Mga Centennial House. Ayan, guys. Oh, ito pa. Ayan, oh. Taas. Ayan. Guys. Good morning, good morning. Ayan, guys, tingnan nyo. Tingnan nyo to, ah. Oh, di ba? Oh. Ganda ng bahay, no? Ito pa. Oh, mga Centennial House. Ito, mga bago na to. Ito yung Baao ko. Baao multipurpose. Ito ang cute ng bahay, oh. Oh, di ba? Lalo ito ang cute. Ayan. Tingnan niyo, guys. Oh, di ba? Ang cute ng bahay, oh. Parang nasa Baguio. Oh, kasi may mga ano sila, oh. Ang tanim. Ito. Oh, di ba? Oh. Parang ano ba yung may landscape. Akala ko may tao eh. Ayan, guys. Oh, di ba? Yan ang harap ng bahay nila. Ang ganda.
Ayan. Taas ng bahay, oh. Ayan guys. Ito ano, sa lola ko to eh. Alam mga pinsan namin. Centennial House din. Ayan guys. 100 years old na house yan. Ayan guys. Ayan. Yan yung bahay na yun eh. You know. Yun. Ayan. Centennial House yan. 100 years old. Ayan. Ayan guys. Malapit na ako sa may pandesalan. Bili tayo ng pandesal. Ayan guys. Ito na tayo, malapit na. Ano kasi yung may light pala yung kanto. Ayan guys. Dito na tayo. Pabakal. 50 na, ay. Pabili nga, be, 16 pandesal. Yung malambot, be. Malas pala yung ano ko.
Po. Nagaling po. Ko sapon pa gad.
Ayan, ang daming pandesal. Thank you. Thank you. May mga matanda, mga nag-jogging. Ayan. Ayan, nakabili na ako ng pandesal. Ayan. Malunggay pandesal. With cheese, with cheese. Ayan, guys. Ayan din, Centennial House. Ayan. Kita niyo? Ayoko na lumapit. Hi! Oh! Ayan, guys. Pabalik na akes. May light pala yung ano ko.
Ayan, ito na naman yung bahay na dinaanan ko kanina. Ayan, guys. Tingnan niyo. Ang cute ng bahay. Ayan. Ayun. Landscape. Kasi may mga, oh, diba? Ganyan ang bahay nila. Ang cute. Ito cute din, ah. Oh, diba? Pabalik na ako. Ayan, pandesal na ako, mga kaloka. Ayan, guys. Ayan, ganda ng mga bahay dito. Ayan, mga kaloka. Good morning. Blessed Sunday, everyone. Guys. Ayan. Pabalik na. Yung sunshine, oh. Lumalabas na ang sunshine. Ayan, guys. Sana uminit. Bye muna, mga kaloka.